Makikisawsaw muna tayo sa nangyari kay Emman Atienza na anak ni Kim Atienza, wherein biglaan yung kanyang pagpanaw. Tapos, marami talagang lumalabas na uh, pwedeng related ito sa mental health issues, in which this is one of the uh, parang neglected siya, lalong-lalo na dito sa Pilipinas kasi ang feeling natin, woo, wala yan, lalo na kapag may nangbabash sa'yo. Pero deep inside, kapag nakaka-receive tayo ng mga hate comments, alam nyo, alam nyo yung kirot na biglang hindi mo nare-realize na hindi naaalis sa isip mo yung mga masasakit na sinasabi ng tao sa'yo. Examples ng hate comments or speech na hindi natin binibigyan ng pansin or dinededma natin na karaniwang nananakit sa heart natin, na hindi natin na-realize na bakit hindi natin makalimutan yung sinabi nila masasakit. Um, example number one is um, sinasabihan ka na feeling matalino, uh, hindi ka naman matalino, ang bobo mo naman, ganyan. Tapos deep inside, di ba na-express ko naman, alam ko naman yung sinabi ko, bakit ganun yung sinabi sa akin, feeling matalino. Number two, um, hindi ka maganda, hindi ka gwapo, feeling maganda, mga ganyan. Tapos alam mo naman na hindi ka maganda. However, hindi na nila kailangang ipangalandakan pa. So, syempre masakit yun, di ba? And then number three, sasabihin ka na feeling entitled, wherein kahit na naagrabyado ka o kaya nadaplisan ka tapos irereklamo mo yon, sasabihin ka pa na feeling entitled. So, ano yun? Hindi ba pwedeng magreklamo or mag-raise ng concern? And then, ang isa pa, sasabihin ka pa na, na may A D H D ka, lalo na kapag uh, very hyper ka, uh, alam mo yon, yung very active ka, tapos, ha? Bakit A D H D? Yung mga ganon. Or kung minsan, sasabihin ka pa na, na sinungaling or titirahin ka talaga basing on your physical appearance, tapos paulit-ulit na sinasabi nila yon hanggang sa mag-breakdown ka. Yung worst case scenarios kapag nakaka-receive ka talaga ng paulit-ulit or constant hate speech, hate comments, o kaya threats, no, ay gusto mo talagang uh, magpakangenge to temporarily get away from the reality. Pero ang pinaka-grabe talaga is yung gustong mawala dito sa mundo. So, uh, para maiwasan to is yung mga counseling centers, which is kulang na kulang dito sa atin kasi hindi pinapahalagahan yung mental health ng isang tao. Parang too late na kapag nag-success na yung isang tao na mawala dito sa mundo. Ito yung isa sa mga reasons kung bakit umiiwas talaga ako sa political vlogs, political contents, kasi um, pwedeng ma-aggravate instead <laughs> from mental health issues to safety issues, lalo na kapag may mga public figures na hindi in favor sa mga binavlog mo, o kaya may isang grupo na um, nagselos kasi bakit hindi mo hindi mo din sila i-content, and then uh, biglang pag-iinitan ka, pupuntahan ka, and then yung buhay mo naman ang maging alanganin. And marami ng mga ibang content creators ang nalagay na sa buhay nila sa alanganin. Kaya ang isa pa na posibleng na-experience ni Emman, basing sa statement dito sa pep dot p h, na parang um, nag unti-unti nang nagkakaroon siya ng insecurity sa sarili. Kasi yung constant ba naman na sasabihan ka na ang vovo mo, tapos ang chiki-chiki mo, parang naniniwala ka na tuloy na, hala, ang vovo-vovo ko, tapos ang chiki-chiki ko pala. Yung mga ganon, yung nilalamon ka na ng negativity, and nakakaapekto talaga yon sa mental health. Na kahit hindi yung totoo, pinaniniwalaan mong nagiging totoo tuloy. Meron din akong ikikwento na may isang celebrity na lalaki, during that time, naglalaro siya ng computer game. And then, alam niya na sobrang lalim ng pinagdadaanan ng kuya niya. Pero during that time, wrong timing kasi naglalaro siya sa computer game at tutok na tutok siya. And gusto siyang kausapin ng kuya niya para humingi ng advice. Pero sabi niya, ay wait, teka lang kasi tatapusin ko muna itong computer game. And then, kinabukasan, sa hindi niya inaasahan, biglang wala na dito sa mundo ang kuya niya. At sobra yung pagsisisi niya na dapat kinausap siya ng, kinausap niya yung kuya niya during that time sana na humihingi siya ng advice, pero huli na ang lahat. Sa totoo lang, huwag nating deadmahin ang mental health problems. Alisin na natin yung pride, no? And kapag meron kayong napapansin na kaibigan nyo na medyo may pinagdadaanan talaga siya or there's something wrong, um, simpleng kumusta, simpleng hi or hello, nakakagaan yon ng kalooban kasi mafe-feel nila na, ay, buti pa tong taong to, concerned sa akin. Nakakagaan talaga yun ng, ng, ano, ng pakiramdam. Tapos, kapag ikaw naman mismo ang may nararamdamang ganong problema, importante rin na mag, uh, i-express mo, um, mag-invite ka ng friend para may kinakausap ka lang and para ma-express mo rin yung nasa loob mo. Or kapag, uh, kailangan mo na talaga ng professional help, may mga hotline naman na pwede niyong i-google o kaya tingnan sa social media yung mga hotline numbers nila para makontak nyo, mag-inquire kayo kung, uh, gusto nyo magpa-seek ng professional help. And syempre, hindi rin naman masama kung magtanong kayo sa mga friend nyo kung may kakilala silang nagpo-provide ng professional service tungkol sa mental health para magbigay sila ng counseling. Para maiwasan natin yung ganitong klaseng, uh, sitwasyon, lalo na kapag alam mong late na bago ka gumawa pa ng aksyon.